So ngayon po, so tingnan po ninyo si ate. Ate, lapit ka ng konti sa akin.
Good day po sa lahat. Andito po ako sa isang garden. Ayan o. Isang parang park nila dito. Alam nyo ba kung anong tawag ng park nito? Tinatawag to dito sa Bahrain na Filipino Garden. Ewan ko kung bakit naging Filipino Garden to kasi wala namang masyadong mga Pilipino dito na ano, kunti lang. Pinakamaraming papasyal dito, mga Indiano, Pakistani, ibang lahi. Meron pumupunta dito, naglalaro ng basketball. Ayan o, nilaruan daw ng basketball. Oh. Ayan. Napaka liit na korte pero pinag-anuhan niya ng ano, mga Pinoy dito. Naglalaro sila ng basketball. Pero anyway, pabayaan natin yan. Punta tayo doon sa nagba-viral na ano na video ni ate na pinapauwi sa Pilipinas dahil maganda daw siya. <laughs> Okay. So, after nung lumabas yung video na yon, may nagsilabasa na content lang daw yon. Content lang daw yon. Ah, si ate. Ang ganda pala ng pagpapasikat niya, no? Bumaviral yung video na yon. So, mag-reaction video tayo dito sa ano niya, sa ginagawa niya. Okay? So, or sino bang gumagawa ito? Siya ba? Or merong isang content creator na gumagawa lang para sisikat din siya? Kayo nang bahala mag-comment kung anong masasabi niyo sa video na ito. Okay? Pero bago natin muna i-start yung video na yan, ano tayo, pasalamat tayo sa isang nagpa-viral ng video na to. Actually, hindi naman siya nagpa-viral nito. Inano na lang din niya, bibigyan natin siya ng courtesy sa video na to. Okay?
So ngayon po, so tingnan po ninyo si ate. Ate, lapit ka ng konti sa akin. Trabaho niya sa bahay. Ano sa tingin niyo po ang pwedeng mangyari sa kanya? Oh, ayan, tingnan niyo po.
Ayan, kung makita nyo at saka obserbahan nyo yung interview na ganyan ba yung ini-interview na parang hindi takot, nag-i-smile pa, nag-ano pa, para bang yung Iba yung ano ha, iba yung pinapauwi na nababahala, natatakot, na parang may ano sa kanya, ganun. Pero sa kanya, smile siya ng smile, ha? Panoorin nyo.
At ate, taga saan ka?
GenSan.
Taga GenSan. Ilang taon ka na?
25.
25. First time mo mag-abroad?
First time.
First time mo. Hindi ka ba natakot na ganyan ang itsura mo? Pupunta ka ng Saudi, magtrabaho ka sa bahay? Oo. Ilang buwan ka lang sa amo mo?
Ano, 2 months and 18 days.
2 months and 18 days. Tapos pinauwi ka na ng amo mo. Lagi kang inaaway. Na seselos siguro yung amo mo siguro sa iyo.
So normal yung ano, normal yung ganyan na isang ano, isang nababahala na asawa na takot na takot na baka maging biktima itong babae na to. Okay naman yung ano ng asawa ng employer na to kasi may pagtingin din siya sa ano, hindi kasi niya ito siguro nakita, maybe yung asawa niya yung nakakita nung nag-interview pa dito sa babaeng ito para papunta sa ano, Saudi. So ayun, sige, panoorin natin ulit.
Ano ang mga experiences mo doon? Buti wala pa nangyayari sa iyo. Pero meron ka na ba nararamdaman?
Oo, yung ano, kasi yung tatay lapit ng lapit, tapos pumupunta sa kusina, kahit lumalabas ako, sumusunod din naman. Tapos ano, yung sabi niya, punta tayo magpalaro ng bata. Pagdating doon sa palaruan, yung mga bata, may bumabantay pala. Tapos ako, dinadala niya ako, sabi niya, balik ka, punta tayo doon. Ganon. Hindi pala ako magbabantay ng bata, sinasabay niya ako kung saan siya.
Oh, nakita mo? <laughs>
Sa palagay ko, sa puntong ito, hindi naman siya nagsisinungaling. Totoo naman yung sinasabi niya at saka yung ano, yung nag-interview sa kanya, meron namang kuwan ba na ay pagdududa ba. So tama na rin yung sinabi ng among babae na papauwiin na lang kasi baka magkarelasyon pa si or may mangyari pa sa babaeng to. Tama lang din yon. Pero yung pagbabiral ng video na to, marami kasing kritisismo na ang mga salita nila hindi na maganda. So gano'n, no? Pero bago po tayo magpapatuloy, punta natin yung pangalawang ano niya, pangalawang video niya na inilabas. Meron ako nakita, dumaan lang ito sa page, sa ano ko, sa isang account ko, tinitingnan ko, at saka Para lalong mag-viral, eh, kinuha ko na lang din. Okay? Panoorin natin yung video na yan.
First, tubagon nako. Ang akong suot jud nga magtrabaho is naka-uniform jud ko. Tapos naka-hijab na ha. <laughs> Tapos for about
Pangalawang video niya, ibang ano naman to, istorya. Parang nagla-live ata siya dito. Tapos sinasagot niya yung mga ano, sinasagot niya yung mga anong tawag niyan? Yung mga netizen na nag ano sa kanya, nagtatanong. Pagpatuloy natin.
Sa maligo tapos tuwalya nakagawas. Hoy guys, lisod pud mag-raincoat ko no. Gikag CR. <laughs> O lagi ako ang sa mga OFW no, murag karon lang ko kadungog nga ang CR <laughs> naa sa sala. Syempre, kung ikaw kadama, ang CR jud nimo na jud sa inyong kwarto. So, feeling free ka nga magawas nga nakatawil kay nasa imong kwarto.
Totoo po yung sinasabi niya at saka yung mga ano, mga netizen din na ayaw na ayaw niyang maniwala talaga. Ito lang masasabi ko sa inyo. Yung sinabi niya, totoo yon sa loob ng kanyang tinagtrabahuan kasi bahay yun ng amo niya. Kasi yung iba kasi siguro na nagtatanong is akala nila parang yung nirerintahan lang nila yung ano, yung bahay o building na ang ano, merong room na ang ano, ang CR nasa isang room nila at saka meron ding room na nasa labas. Okay? So kaya naitanong yun ng netizen, bakit daw nakaano siya, naka unsa pa ba, naka sampung lang og tuwalya ba, naka ano tama, nakatapis lang ng tuwalya nang lumabas daw siya sa sala. Eh, hindi naman, tama naman yung sinabi niya, yung paglabas niya sa ano niya, kasi nasa room lang siya. Okay? At saka ngayon din, kung nasa ano pa rin yung amo niya, yung pagkaano Saudian, kasi ngayon open na ngayon sa Saudi ang ano eh, yung hindi ka mag hijab, ano tawag niyan, mag-abaya pag lumalabas. Stricto pa rin yung amo niya, kaya niya nasabi ng ganyan. At saka maraming nagtatanong na ganun pa rin. Okay?
Ngano unsa di ay mali <laughs> kung magtualya maggawas?
Ako ang CR, Chubs, is nasa kwarto, na ako sa fourth floor. Nana ko sa fourth floor, sa mga labahanan, sa mga plansyahanan, didto na among kwarto.
So, hanggang doon lang muna tayo, okay? Tsaka wala namang yung ibang mga tanong sa kanila, wala namang ano yun. Tama, content lang talaga itong ginagawa din niya. Ewan ko kung nasa Pilipinas na ba, parang nasa Pilipinas na siya ngayon, pinapauwi talaga siya. At saka kung may mga netizen or may mga ano dyan na nagsasabi na content din, baka ginawa na lang din yung content kasi ay yung pagpapauwi sa kanya, hindi maganda yon, okay? So na ano lang, nataon lang talaga siya sa isang amo na napaka-stricto. Pero kung ibang amo yun, hindi naman yung papauwiin. Lalong-lalo na dito sa Bahrain, kung makaano siya ng puti or ibang lahi na ganun, mas gusto pa nga nilang maganda yung ano, maganda yung maging ano nila, kasambahay, kasi alam nyo, napaka-proud nila na yung kasambahay nila kasama-kasama ng anak nila na ano, ang ganda, hindi pangit, ganun. Kaya ano na, paano naman, baka sabihin yung nambubuli ako. Ganun naman talaga yung mga trato sa mga ano, amo. Gustong-gusto nila lang na yung kasama ng anak nila, maghatid ng anak nila, isang magandang kadama, di ba? So, huwag kalimutan mag-subscribe kay Coach Ricky Gonzales Official. Coach Ricky Official, okay? Share, like, and subscribe.